Oh. Unsay ta itula na imong kanta pa? Diri okay, karon ka ha? Hmm. Pasaylo ako nung galing na sayop ako. Ah, oh, ah, pasaylo siya. Para kinsa dena? na? Para sa mga balo na sarawan nga wan higugma ako. Uy. Wa oh, de na higugma nga siya kung nasayop siya. <laughs> oh, mga kabahog bilat. <laughs> Akong papa mo kanta sa pasaylua sila kay wa sa to pa Stay <laughs> title Pa saylua A ah, pasaylua ug galin na sayo ako ah. Tungod sa gugma ko kanimo Kaluy anajud intawad

Malautku Tunggulan kanimu Waisalah Intan aku Langit rai Nasai Jaume Ang gumima Ikaw ra'y di Mahal Ikaw ra'y di Makoto ah. ang awit sa akong papa nga si Ambrosio alang saya hanginigugma gugma nga balo di sa rawan point. Ambo, tugkin sa. <laughs> Oh, daghang salamat mga kabahog bilat.